Dead on arrival ang sarong lalaki matapos na mabudalan ng tren sa Almeda Highway, Barangay Concepcion Pequeña, Naga City. Poco mas o menos alas singko nin hapon kasuudma. Pigbisto kan tagapagtaram kan Naga City Police Office na si Police Staff Master Sergeant Tobias Bungon ang biktima na si Arthur Urbano, singkwenta anyos, kan Barangay San Felipe, parehong syudad. Napag-araman na nagtatrabaho harani sa lugar kan insidente ang biktima. Antes maaksidente, papabalyo kuta sa riles ang biktima ngani magbakal ning makakakan. Alagad dara kan maluyang pandangog, posibleng dai kay nadangog ang padagadag na tren hasta sa ini an mabudalan.
Naligis po ini kan train, ano po, na makangirat nga sa pangyayari ta ah, halos maputol si lawas kani, nagluwas si internal organs and naputol si mga tors, ah, si si B T C, takyag kani.
Gikan Naga City pasiring kuta sa Ligao City ang tren na pigo-operate ni Andrew Santos Thomas E. Ayaw, kan Barangay San Vicente, Libmanan, Camarines Sur.
Kaya nga ni sa tuwing abiso sa itong mga kababayan na maging maingat po kita sa pag-cross, pagbabalyo sa sa riles, ta sige-sige na naman pang biyahe kan mga commuter trains ta.
Sa tala kan otoridad, ini na ikatulong beses na may nabudalan ng tren poon kan magbalik ang operasyon kan Philippine National Railways sa Bicol. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.